Agay, agay.
Shout out kay Ninya Alora Herrera at saka kay Little Warriors T V. Solid supporters ko sila. Good morning! For today's video, magpapakain tayo ng Trichantera gigantea, most commonly known as Madre de Agua dito sa atin, sa Pilipinas. Mayaman ang halaman na to sa protina, kaya mainam tong ipakain sa ating mga alagang hayop. Manok, baboy, kambing, uh, pabo, baka, uh, siguro pwede rin to sa rabbit. Wala kasi akong rabbit eh. <laughs> Yan, so kumuha muna kami ng mga sanga. Yan. Siguro pwede na yan. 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 Next step, gupitin natin yung mga dahon niya. Yan. Yan. Yan si Mama. Tinutulungan ako ni Mama. <laughs> Partner ko siya minsan. Minsan siya yung siya yung nagtatadtad ng dahon. Laking tipid kasi ng paggamit ng Madre de Agua sa mga sa pagpapakain ng mga alaga. Siguro na sa mga forty percent yung nasisave ko sa pagpapakain nito. Yan, ito mga sanga, mainam din to. Walang sayang to eh. Yan, tinatanim ko sila dito. Yan, buhay na nga yung iba. Ayan oh, ang dami. <laughs> Yan. Tusok mo lang. Yan, mabubuhay na yan. Kailangan na lang ng moist at sa medyo malilim na lugar. Yung iba ginagawa nila, yung rooted na, rooted na sanga ng Madre de Agua, binebenta nila. Siguro nasa mga five pesos yung isa.
Yung sa akin dito, <laughs> hinihingi lang. Binibigay ko rin naman. <laughs> At least nakakatulong ako sa kanila. Yan. Ang dami nang tumubo. Kailangan na nilang i-replant. Ayan o. Nasa mga two weeks to. two weeks na mula ng pagtanim. Kailangan lang sa pagtatanim nito, medyo malilim siya at saka mamasa-masa yung lupa. Kasi kung hindi, matutuyo lang. Yan yung mama ko. Iisa lang yan, kaya dapat nating alagaan, mahalin at respetuhin. Hindi natin alam yung buhay, kaya sulitin natin yung mga oras na kapiling natin sila. Yan, so skip the drama. Tara na. Ihalo na natin. Yan, tapos na. Ready na para ipakain. Let's go. Yan, mga manok muna. Yan. Kita nyo yung appetite nila. sixty forty yung ginawa ko dito. sixty percent na commercial feeds at forty percent ng Madre de Agua. Yan. Kung makita mo sila, naipit pa yung isa. Yan, so matakaw sila. Ibig sabihin, gustong-gusto nila yung ating Madre de Agua. Yan. <laughs> Ang takaw nila, oh. Ito yung aking mga Rhode Island.
Agay, agay.
Isa rin to sa ano, pagpatanggal pagod ko. Yung makikita ko silang ano, <laughs> nag-e-enjoy. Masaya na rin ako. Yan. Hindi mapili sa pagkain yung mga manok na to. Kahit nga damo kinakain nila. Kaya para sa akin, hindi sila ganun kahirap alagaan. Depende sa feeding program, pero hindi talaga sila mapili sa pagkain. Huwag mo lang kalimutan yung ano, yung deworming nila. Kailangan nila yon. Lalo, lalo na nag hindi commercial, hindi puro commercial feeds yung pakain. So mainam na regular yung deworming nila.